Alright guys, good morning. Dito tayo ngayon sa may uh, Bathurst and Wilson. So itong lugar na to, marami itong mga tindahan ng mga kababayan natin, mga Pilipino restaurant. So nandito. So ngayon, uh, mag-ikot lang tayo. Medyo maaga pa ng konti, wala pang alas nuwebe o mag-aalas nuwebe na. Yeah, gusto kong bumili ng pandesal, yung mga paborito natin tuwing umaga. Yeah, so uh, samahan nyo ako guys. Mag-ikot lang ako dito. Medyo mainit na rin. So kailangan ko na magsombrero. Ayan oh. Okay. So anyway, let's go guys. So ayan guys, dito yung Popeyes. Then yun, ikutin natin. Oh, may bagong bukas na restaurant ah. Ano ba yan? Kapangpangan. Tapos yung katabi naman niya, Kabalen. Yeah, so uh, ikot pa tayo. So yan, nakikita nyo yan, may uh, snow trail dito guys. Yeah. May bangko rin, may T D. Gusto nyo pumunta, gusto nyo pumunta ng bangko, meron. Yeah. So ayan, mag-ikot na tayo. Yan yung Kabalen. Kapangpangan. So ngayon, wala pang bukas. Siguro maya-maya. O ano to, Remittance Canada. Yung magpapadala ka ng pera. Yeah. Kung marami kayong pera, padala nyo na rito. Yeah. Ayan yung Pizza Cafe. Meron pala rito. Fruits. Kikos. Oh, atin ito, remittance. Yes. Nangangamoy ano na. Oh, kambal na inasal. Yeah. Ah, so maglakad pa tayo guys. So yan yung intersection Bathurst and Wilson. Yes, so ito naman cannabis. Alam niyo yun, yung gusto maghit-hit sa loob. Dati kasing Starbucks to eh. Eh sinara na. Yeah. Yan, yan, cannabis. Yeah. Reliable. Eh, mga gusto niyo magpadala ng ano, mga boxes. Yan oh. May peace. No, may ensaymada rin pala dito. May halo-halo, grocery foods, and grocery store. Ayan. So sa kabila, ano naman to? Yun, alam ko doon, merong, merong Tim Hortons doon guys. Kung gusto niyo mag Tim Hortons, kapehan. Meron. So ito yung Western Union. May mini mart.
Yeah. Mini Mart. Jolly Tops. Oh, meron ding pwede kayong magpagupit din eh. Evelyn Hair Salon. Uh, so, so dito nakikita ko pag tuwing uh, pag tuwing uh, ano, hapon, maraming tao dito guys. Oh, ito no. Parang bahay-bahay na may mga ihaw-ihaw din dito. Yeah. So sa kabila ano naman dyan, eh, yung mga walk-in clinic doon sa kabila. So ito, Tiyahin Tindera. Yeah. So Filipino foods din yan guys. Yeah. Bubukas na yata sila. Hair salon. So dito, ano na to? Tax. So marami mga tindahan dito. Dikit-dikit. Oh, may nakapark dito. Oh, bawal dito magpark. Ah, hindi pala pwede. Pwede kayo magpark dito, guys. Yan, may mga gupitang Pinoy. Yan, oh, Barak Jewelry. Yan, scrubs. Oh, gusto nyo magpahula. Ayan, oh, scrubs. Ano pa ba dito? Yan, oh. Papagupit kayo dito, guys. Pwede. Medical, uh, yeah. So dito, ah, dikit-dikit pala yung mga ano dito eh, mga pagupitan. Yan, Life Child, ano ba ito iba? Pharmacy, may National Bank doon sa kabila. May pharmacy, walk-in clinic, ayan. Johnny Cargo, Sun Life Insurance to. Yan. So dito tayo guys. Ayan. Arena Bake Shop. Ayan, Arena. Okay. So ito na yung bibilhan ko ng pandesal guys. Pero ikot pa tayo doon. Busy din to parati guys eh. Yung mga ano nila, paninda. So pupunta pa tayo doon. Ah, Arena. Eh, ito pala. Hindi pala yun. Oh, Arena rin ah. Ano ba yan? Bake shop yun. So ito yung oh, puro bake shop. Yeah. So maglakad pa tayo kasi meron pa mga tindahan doon. Yeah, oo, ito naman Mama's Food Market. Oh, nakabili na ako diyan, nakapasok. Yan ay supermarket guys, mga gulay, isda, marami diyan. Gusto niyo mag uh, gusto mo niyo mag ano, mag uh, grocery. Yeah, so oh, marami nang nakapark dito.
Yan, Sampaguita Village. Yan, restaurant din yan. Yung pharmacy, Ida, may pharmacy dito. Ayan, so dito tayo sa kabila para makita naman natin yung kabilang side kung ano meron doon. Ayan. So dito guys, uh, sa may left side ko, Marcelina. Yan, ano rin yan, parang uh, pwede kayo kumain sa loob, yung may mga parang may bye-bye sa labas, pwede kayo kumain dyan. May Wilson Shows of Lechon. Yan, nabili kami dyan. Yeah, so uh, ayan, siguro magbubukas na maya-maya. Chaiwan, yun. Resto Karaoke Sports. Pwede kayo magiinom-inom din dyan. So, tawid na tayo. Wala pa namang stoplight dito. Mahirap din tumawid pang uh, walang stoplight guys. So, malapit na tayo matapos. Doon doon lang sa dulo. Konting lakad na lang. Tapos matatapos na tayo. So, yun. Meron doon Garita Express. Ba yun? Boxes yata yun. Yun, may pizza dito. Daily Bread Bakery. Bagel World. Yeah, so chat one. Okay, so marami nang nakapark. Ayan. Pizza, pizza. Yung pizza, pizza, kahit saan yan, marami yan eh. Daily Bread Bakery. Yan, sa kabila, Pampagenya, yun, Pilipino ano rin yun. Uh, foods. Dito, Burger World. Yan, ano pa dito? Discount coffee. Itong Bagel World, mara, restaurant to guys. Sa mga bagel, maraming kumakain niya, halo-halo na, hindi lang Pilip, mga, mga Pilipino. Mga ibang lahi, marami na rin. Primas Saloon. Oh. Discount. Cannabis. Yan, so ito na yung, uh, yung mga lumalabas na sasakyan dyan, yung bawal pumasok may red. Galing highway yan eh. Yeah, sa four oh one. So dito kayo mag-exit. Butters na. Pharmacy. Open. Yeah. Hair salon for men and women. Oh. Yeah. Pharmacy. Yeah, so uh, dito pa tayo guys. Oh, La Estrada, animals. Ano pa yung nandun sa dulo? Ano yata to? Animal Hospital, Blue Nile Wellness Center.
Yeah. So wala na, cleaners na dun sa dulo guys. So may cannabis, mga money mart. Padala kayo ng pera. Yeah. Yeah, yun. So yan. Yung mga may mga sasakyan na dumadaan yan, galing yan doon sa ano natin. Uh, pinagmulan, yung intersection. So pag tinuloy nyo pa yan doon, Avenue Road na na yan, hanggang yang. So dito naman sa right side ko yan, papuntang ano yon, uh, Yorkdale, Wilson to eh. Papuntang Weston Road, kung saan nyo gusto, Dufferin. Yeah. Yes, so babalik tayo sa ano, uh, pupunta tayo doon sa kailangan ko. Bibili lang tayo ng pandesal guys. Yeah, so okay. Patayin ko muna, doon na tayo pagbibili ng pandesal. Okay. Yan, yung labasan na yung ano, sakyan galing ng four oh one. Yeah guys, so nandito na tayo. Ito na yung Harina Bake Shop. Yeah. So papasok tayo sa loob. Yeah. Ayan, sana hindi maraming tao. Dalawa to eh. Yung palang isa. Parang uh, ano yun, yung mga cake ng na binibenta. So dito tayo papasok guys. Yeah. So tayo. Ayan, pandesal. Magkano ba yung pandesal dito? Marami pala dito. Yeah. Ayan.
Eto po.
Ah, ayan, no.
Hmm, mga
Oh, ano pong ante? Ito po?
Kasama po yung nasa basket?
Yeah, kasama. Yeah, opo, yung ube bar po. Tumatawag po si Tita Marilyn. Baka po pwedeng pakitawag, Tita Ann.
so marami silang tinapay guys. Ayan.
Okay na po ba yan to, Tito?
Ayan, iba-ibang klase.
Yeah, yung bar po tsaka yung ube nandito na pong hopya.
Okay.
Wala na, wala pong pandesal, di ba?
Tina, pick up po, Tina.
Um, can you go on the other side? It's actually on the next door.
Next door.
For the over. Yeah. Thank you. Dalawa po. Ah, ate, one.
Hello.
Oh, sorry. Yes.
Thank you.
Magkano yung kalahating ano, pandesal? Mainit ba?
Opo, kalahati po.
Oh, magkano yan?
Ah, magkano yung kalahati natin?
two fifty po.
Tsaka isang, uh, ano, ano ba tawag to?
Ensaymada po.
Yeah, oh, tsaka isa lang.
Okay.
Yeah, cash.
Ba, kalahati po.
Anong oras ba bukas ito sa umaga, yung pandesal?
Yung pan... Jane, anong oras tayo nagbubukas?
Maaga, di ba? Oh, meron na, no?
Opo, meron.
Eh, yung bayad ko. Maganda pala, maaga eh, no?
Opo. Bago rin naman po.
Ah, mainit rin. Ah, ayos ah. Oo.
Mabilis po na uwi.
Ano yun, araw-araw? Alas sais?
Yes.
Ah, kasi first time ko lang ngayon dito. <laughs> Pag sa gabi naman, anong oras sara nyo?
Nine po.
Wala na, no? So wala nang mainit na, no? Wala.
Meron pa rin.
Ah, meron pa rin, ba?
Mabilis po maubos kaya nagluluto po lagi.
Oh, akala ko sa... Kasi pandesal sa umaga lang, di ba? <laughs> Talaga?
Hindi po.
Um, ayos, ano?
Inaabot.
So, yun guys. Kahit ano, araw-araw bukas.
It's four dollars fifty po.
Ngayon, four dollars.
Sige po.
Okay. Yeah, salamat.
Thank you po.
Okay, salamat din. Mm. Excuse me.
Nagatangang. One dozen.
So, yan. Nakuha na natin.
Lagyan natin.
Yes. So, araw-araw pala, alas six o'clock, meron na silang uh, ano, mga lutong pandesal hanggang nine o'clock pala ng gabi. So, parati kasi nauubos. Narinig ko, oh, masarap yung mga, so, mga paninda nila, masarap. So, parati naubos, kaya uh, gumagawa agad sila. Yeah, so yun lang guys. Maraming salamat. So, next time ulit sa aking vlog. Okay, see you soon. Bye for now.